Hello guys, good evening guys. Ayan ang mga paninda natin guys. So, naa ta dinhi guys sa Cogon Market ng Cagayan de Oro. The last day of 2024, December 31. Ayan ang mga paninda namin guys. Tingnan nyo, may cheesecake. Ayan, sliced bread, peanuts, cassava cake, then may chiffon cake, may macarons, ayan, brownies, cassava cake, cheesecake, ayan, puto, puto siya guys, ayan, dami naming mga paninda guys dito. O yan ang kabit ng husband ko, yung ex ko. Ayan. Tingnan ninyo guys, katabi lang siya sa pwesto namin. Sa paninda namin, andyan. Andyan pala yung mistress, yung kabit. Yan. 31 ngayon guys sa December. On the last day of 2024. Daming mga nagtitinda dito guys sa night market ni siya guys ha. Beside lang yan sa Gaisano City. Gaisano, Cagayan ng Cagayan de Oro. Ayan, di pa siya dami yung mga tao, pero maya-maya, maya-maya, dumami ng mga tao dito guys, hanggang sa ano, 11 PM. Ayan, parang ready, ready na guys. Ayan, ready, ready na para sa mga mahiwagang mahiwagang mga tao na makikita mo, a lot of people here. Ayan, hindi pa masyado, hindi pa, wala pang tao. Wala pang tao dito. Yan, chiffon. Ganda kaayo siya guys. Oh.
Yan, large siya. 280 lang siya, guys. 280. So, yummy, yummy. Ayan, may 200 din kami na chiffon. Then, may 280. Ayan. Oh, brownies. 180 lang. Cheesecake, 180. Tsaka 120 yung peanut at 60 yung small. Sliced bread natin is 50. 38 siya pagkumprada namin at saka pagbenta ay 50. Ganda siya, guys. Ang yummy yummy yung mga paninda namin. Cheesecake, may macarons, 200. Macarons, 200. Ayan. <clears throat> May ano na kami, guys, may cheesecake din. Pero hindi pa dumating yung cheesecake. At tsaka yung banana cake. Yan, mga prutas. Ang ganda ng grapes, mango. Yan, may pinya, may mga pomelo, avocado, orange. Yan, dami dito, guys. Dami mga prutas dito nagtitinda. Ang ganda, oh. Ayan.
Hi, De.
Daming nagtitinda. Ubos to lahat mamaya, guys.
Happy New Year.
Ubos to lahat. Ayan. Ang ganda-ganda naman ng mga prutas. Dati, guys, ang paninda namin is mga prutas ang paninda namin ganito.
Happy New Year.
Dami kami mga prutas. Pero ngayon, kasi nakuha na namin yung technique na mas malaki ang ganansya sa chiffon cake, mga brownies cakes, or ano pa dyan. Basta, ayan, pwesto namin yan, no. Ang dami kong mga tindera, tindero. Halos 10 sila, guys. 10 sila yung sasahurin ko. Ayan, basta okay lang, basta tumutulong sa akin. Yan, o. Di pa masyado daming mga tao, ha. Dito lang kami, guys, Gaisano Cogon Market ng Cagayan de Oro. Near lang gid siya.
170 lang.